Kagabi pa lang nagsabi na si P-Noy di raw niya mamadaliin ang pagtatalaga ng bagong punong mahistrado kapalit ni Corona. Katunayan, bukas daw si P-Noy na mag-appoint ng outsider o yung wala sa hanay ng mga nakaupong mahistrado. Ikwento mo, Roy Sesnagit.
Renato C. Corona B, comma, and is hereby convicted of the charge against him in Article Roman
Walang personalan, ito pa rin ang iginigiit ni Pangulong Aquino matapos mapatalsik si dating Chief Justice Renato Corona, ang itinuturing niyang pinakamalaking balakid sa laban kontra katiwalian. Kinailangan daw itong gawin para ayusin ang aniyay bulok na sistema ng hudikatura sa ilalim ng pamumuno ni Corona.
Hindi po natin siya pinipersonal. Ang hangad natin ay ayusin ang sistema.
Ang hatol ko sa inyo, guilty. Guilty. Guilty.
Guilty.
guilty of the charge.
Pinasalamatan ni P-Noy ang dalawampung senator-judges na bumoto para sa conviction, ang prosekusyon at pati ang depensa.
Obviously to influence this court.
Posible palang makamit ang pagbabago. Posible palang magkaroon ng justice at hindi puro justice ang litanya sa ating bansa.
May siyam na pung araw si Aquino para magtalaga ng bagong punong mahistrado, pero hindi raw niya ito mamadaliin.
Ayaw nating magkamali at bumalik na naman sa dating sitwasyon.
Maaari naman daw mag-nominate si Aquino sa Judicial and Bar Council kung gugustuhin niya. Bukas din daw siyang magtalaga ng Chief Justice na wala sa kasalukuyang hanay ng mga Associate Justices. Pero bahala na raw ang J B C sa pagsala ng mga kandidato para matiyak na ang pinakakarapat-dapat ang papalit sa napatalsik na punong mahistrado. Royce Nagit, News five.